So ngayong araw guys, ako nga pala muna yung magbubukas ng computer shop. Si mama kasi guys nagkasakit kaya hindi muna siya makapagbantay ngayon. Tapos nung palabas na nga rin pala ako guys, may nakita nga pala akong sombrero dito. Nagulat nga ako kasi hindi mo nagpagawa ng ganito. Bago pa at parang iniwan lang sa akin. Sinuot ko na nga rin to guys kasi nga naambon. Marami nga pala nagtatanong kung kamusta na nga pala yung computer shop ko. Ang masasabi ko nga lang pala guys ay ganun pa rin. Wala naman pinagbago nung nakaraang buwan. May mga bata pa rin naglalaro dito. Ngayon nga pala guys, may pasok nga pala kaya madalang yung bata ngayon. Itong computer shop ko nga pala guys ay pwede na nga palang liguan. Kaya kapag meron nga pala kami maasim na customer, pwede nga pala silang sumaglit dito. Kompleto nga pala yung banyo dito guys kasi may lababo, may bowl, tapos meron pang flush. Marami na nga rin nakagamit ng bidet dito. At nung nagbabantay nga pala ako, palagi nga pala ako naliligo dito. Ang sarap maligo dito guys kasi ang lakas ng tubig tapos may shower pa. Kaya nga rin pala hindi ako nagbabantay ng computer shop kasi mas focus na ako sa pagbablog. Kaya yung nagbabantay nga pala dito guys si mama tsaka yung kapatid ko. Ang specs nga rin pala ng computer ko dito guys ay Ryzen five. Kaya halos lahat nga pala ng laro ay wala nang lag. So yun nga guys, nagbukas nga pala ako ng eleven thirty. Wala pang mga customer kasi nasa school pa. Kaya habang nag-aantay, tamang sound trip muna dito ng Cup of Joe. So yun nga guys, sa sobrang boring nga pala, nakatulog na rin ako. Tapos naalala ko nga pala guys, hindi pa ako nag-aalmusal tsaka nagtatanghalian. So dahil minsan na nga pala makakain ng Jollibee, umorder na ako. Syempre guys, yung in-order ko nga pala dito yung Chicken Joy tsaka burger steak. Tuwing magja-Jollibee nga pala ako guys, ito nga pala yung palagi kong ino-order. Tapos bumili na nga rin pala ako ng hamburger para sa mga customer. Noon nga pala guys, nung focus pa ako sa pagbabantay ng computer shop, palagi nga pala namimigay ng Jollibee. Kaya yung mga bata dito, tuwang-tuwa dati. Yung iba nga guys, tinatanong ako kung may pa-Jollibee pa daw ako sa kanila. So ito nga guys, yung nagastos ko nga pala ay five hundred pesos. Pitong burger nga pala yung binili ko para sa pitong customer. Grabe nga guys, pati nga pala yung burger, nagmahal na rin ng two pesos. Tapos yun nga guys, eleven fifty-two nga pala, nagka-customer na rin ako. Siya nga pala guys, ay palagi nga pala nakakasali sa mga palaro ko dati. Tapos maya-maya may naglaro nga rin palang dalawa at tig two hours sila. Bagong customer nga pala sila kaya hindi ko nga pala sila kilala. Tapos yun nga guys, sa wakas na i-deliver na rin tong Jollibee. Buti na lang talaga guys, may naglaro ngayon para hindi na ako mag-iisip kung sino yung pagbibigyan ko ng burger. Habang mainit nga pala yung burger, pinamigay ko na. Baka kasi may magreklamo na malamig na yung burger. Madalas nga rin pala yung mga bata dito, imbis na pambili ng pagkain, ipinanglalaro na lang yung pera nila. Relate nga pala ako sa kanila kasi ganun din ako dati. Yung tipo nang hingi ako ng pambiling ulam, iko-computer ko lang. Nakakatuwa lang kasi yung dating larong-laro, ngayon meron ng sariling computer shop. So ito nga pala kinakain ko guys, umagahan at tanghalian. Kaya marami nga pala yung kakainin ko kasi pambawi yun sa lipas ng gutom. Baka nga mamaya guys, magmerienda pa ako ng hamburger kapag wala ako nabigyan ng customer. Habang nakain nga rin pala ako, may dumating nga palang dalawang maglalaro. Kaya pagkatapos ko, binigyan ko sila ng burger. Kaya ako nga rin pala itong ginagawa kasi masarap maglaro kapag may laman yung tiyan. Hindi ko kasi ito naranasan dati kaya ako na lang yung nagpaparanas sa kanila. Maya-maya nga rin pala guys, nawala na nga rin pala ng customer. Ito nga pala yung problema ko guys, kapag wala na nga pala naglalaro, gusto ko na nga pala magsarado. Ilang beses nga rin pala ako ganito dati kaya galit na galit sa akin si mama. So syempre guys, dahil boring na nga pala ako, napag-initan ko nga pala tong yum burger. Ganito nga pala yung nangyayari sa akin guys kapag nababoring ako. Kapag may nakikita akong pagkain kahit hindi ako gutom, kinakain ko. Tapos yun nga guys, isa na nga lang pala yung burger. Baka kasi magkatampuhan kapag binigyan ko yung isa. Tapos yun nga guys, meron na naman ako naisip dito. Diba dati palagi nga pala ako nagmumukbang.
Naisipan ko na naman na mukbangin tong paninda ni Mama. Yo guys, kung mumukbangin ko ba to o hindi? Para kapag pinagalitan ako ni Mama, kayo yung ituturo ko. Ang sarap magmukbang dito lalo na kapag bagong stock. So yun nga guys, mag-aalas sais na nga pala ng gabi. Bawal nga pala magpaggabi kasi mahamog. Baka kasi magkasakit ako, mahirap na. Kaya pinapunta ko na yung kapatid ko dito para magbantay. At ako naman, nagprepare na para umuwi. Tapos yung burger nga pala dyan, bahala na siya kung kakainin niya o hindi. Kaya yun lang, thank you for watching. Bye bye!